Sa mismong lugar kung saan ginanap ang SIPAT taong nineteen eighty-six sa Mount Data Hotel, muling ipinagdiwang ang SIPAT ngayong araw. Sa lugar ding ito unang sinimulan ang mapayapang pag-uusap ng pamahalaan at ng Cordillera People's Liberation Army o C P L A.
Would like to remember, recollect the events, the people, the cause, and the purpose. This serves as the means to honor the past, shape our collective memory, and promote understanding on this significant event that has impacted on our present life and am very crucial to the shaping of our future as a region.
Sa paggunita ng ikatatlumput walong anibersaryo, personal na dumalo rito ang anak ng dating leader ng C P L A na si Father Conrado Balweg. Sa kanyang mensahe, nanawagan siyang ipagpatuloy ng mga opisyal ng rehiyon ang nasimulan ng kanyang ama.
Father Balweg believed that we are the collective lord of our land and master of our history. And that deeply resonated with me even as a young girl growing up. His legacy is one for peace, dedicating much of his life to bringing our shared dream of lasting peace and autonomy into reality.
Hinikayat din ang mga kabataan na alamin at balikan ang kasaysayan ng rehiyon para mapangalagaan ang kapayapaang bunga ng SIPAT.
Many of you were not yet born during that fight for Cordillera self-determination and governance. But now, now, but now you go out and support our regional autonomy.
Para mas mapreserba pa ang kapayapaan sa rehiyon, tiniyak ni Secretary Carlito Galvez ang iba't ibang mga proyekto tungo sa pag-unlad pa ng rehiyon.
Kasi ang balak namin, yung Kalinga, Apayao, Mountain Province, at saka yung Ifugao, yan ang i-concentrate natin yung uh, programa natin. Kasi nakita natin, yan ang mga previous na talaga nakita natin na medyo, na dito yung First National Battalion ng, ano, ng uh, C P P N P A ngayon. Noon. Ngayon, uh, papalitan natin ng ano yan, ng uh, yung kanyang ano, yung kanyang uh, uh, struggle, papalitan natin ng, ng uh, epicenter of peace and development.
Ang SIPAT o Mount Data Accord ay naging hudyat sa pagsisimula ng usaping pangkapayapaan sa Cordillera at sa pagitan ng pamahalaan at ng grupong C P L A taong nineteen eighty-six. Tema ng pagdiriwang ngayong taon ay Transforming Minds, Transforming Lives. Vanessa Bugtong, News Force North Luzon.